Hola from Barcelona! At malapit na nga kami lumipat ng bahay. Yan ang hiling ko, pero ang dami pa naming kalat na liligpitin dito. Isang buwan pa siguro. Matapos ng isang araw na sobrang busy, magtatrabaho pa rin tayo hanggang hating gabi. Pupunta tayo sa Leroy Merlin at bubuo tayo ng dalawang bahay ng aso. Bahay ng aso na ayaw tulugan ng pet ko. Bet mo, benta ko na lang sa'yo. So sobrang saya ko nga nung naimbitahan ako makipag-collab sa kanila. Dito kasi talaga kami unang pumupunta ni Chef Jama tuwing may kailangan kami mga materials at decoration sa bahay. Dito minsan ako pumupunta mag-isa para magtingin-tingin lang ng mga kurtina, bumili ng bombilya, at kumuha ng idea kung paano ko gagawing mukhang aesthetic ang bahay ko. Sa kabilang building, eh meron din silang isang malaking warehouse ng mga halaman. Minsan parang ginagawa ko ng tambayan. Wala namang bibilhin, pero ang sarap din kasi sa pakiramdam na magtingin-tingin. Sa buong Spain, merong 137 stores ang Leroy Merlin. Isa itong French multinational retail company specializing in home improvement, construction, decoration, and gardening products. So ayun na nga, 10:30 PM na ngayon dito. Gising pa rin ang mga anak ko. Wala daw kami ibang gagawin kundi kumain at mag-build ng household item na bet namin. Once a year, merong night of workshop event ang Leroy Merlin. Maraming suki ang uma-attend pero nag-invite din sila ng mga ilang influencers. At ayun nga, napakaswerte ko nga na pinili nila ako at nireserve nila ang spot para rin sa pamilya ko. Kahit saling pusa lang dito sa Shop Jama, eh may doghouse din siya. Ibibigay na lang daw niya sa aso ni Lola at sa amin yung isa. Itong mga anak ko naman, eh willing-willy din dito. As in, di nila kami hinahanap buong gabi. Sinisilip-silip na lang namin sila kung inaantok na. Bumubuo sila ng basurahan para sa mga used batteries. Dahil chismosa ako, itinignan ko rin ang mga ilang items na binubuo ng iba. Ito o wall decor pero pangtakip ng kontador yan. Dito naman ay may jewelry box. Ito sa tingin ko sabitan ng susi. Hindi nila binebenta mga items na ito pero yung materials, oo. Tinuturuan lang kami sa workshop na ito na maging creative. Magwa 1 AM na at hindi pa rin kami tapos. Pero kulang na lang ng pintura yung amin. Sa bahay na lang kako namin itutuloy. Kasi kung hihintayin pa namin matuyo, eh baka abutin na kami ng umaga. Sobra kami nag-enjoy sa brand collab na ito. Para kasi nag-bonding na rin kami dito kahit nagtatrabaho. Umaasa na lang na sana matuwa yung aming aso. Pero kung hindi, ibibigay ko na lang sa aming kuneho. Aba, bago lumabas sa pinto, eh may regalo pa. Bongga. Sana pala dinala ko na rin yung pintura. So siya, sa YouTube ko na lang ikukwento sa inyo kung kamusta na yung bahay namin. Konting pinto na lang at pinto ay pwede na kami mag-move in. Hanggang sa susunod. Adios!